NKWN2.me alias Dodong.
Ay, yun. Ano ba yun? Wala! Nawala yung dalawang teddy bear! Sino nag-ano nun? Tapos, uy, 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 Kuya Bilog! Gumising ka, nawawala yung mga teddy bear.
Asan?
I don't know. Nawawala dito dalawang teddy bear.
Nawawala?
Oo, tapos
Oh my God, boy! Sir, tao po?
Ano kaya yun? Uy, hello po.
Uy, officer, ako to. Papaimbestigahan niyo po yung bahay niyo?
Opo, nawawala po yung dalawang teddy bear. Baka meron po nagnakaw.
Sa pag-iimbestiga natin, nakita natin sa CCTV na si alias Dodong ang nagnakaw ng inyong mga teddy bear.
Ano kasi
Opo. Nandiyan po ba si alias Dodong?
Wala po.
Pwede po pa-inspection ang inyong mga bahay?
Hindi po. Pasok po kayo.
Baka nagtatago dito yun. Maliit kasi yun eh. Wala rin dito.
Oh, Minions.
Wala rin dito. Sir, wala po akong nakita si alias Dodong. Sir, pakisabi na lang, paki-report na lang po kung nakita niyo si alias Dodong. Sige po.
Sige po, okay.
Ay! Nakalimutan ko i-check yung banyo, CR nila.
Ano po yun, sir?
Pwede pong ma-check ulit ng inyong banyo tsaka CR?
Sige po.
Kasi naman mo. Ito si alias Dodong! Sumuko ka na!
Ayun pala! Walang hiya ka!
Sumuko ka na.
Walang hiya ka.
Nagtatago pala sa banyo niyo, sir.
Ah, sir. Buti na naalala niyo po.
At, at!
Naman sa lugar na to, pwede kaya ako tumakas?
Pre, check natin yung mga gilid-gilid. Baka na lang eh.